Ang ganda dito. Buti walang tao. Kasi mga tao dito, Diyos ko. Ayaw nilang makukunan sila ng video. Medyo, alam mo na. Ay, baka makasuhan ka pa. Continue na lang. Ayan. Punta na tayo may cafe. Ah, shit, nakakahilo pala. So, butas na. Ano yung tubig? Sa kabibidyo ko, baka malate ako. Ang daman. Magayon na baga digdi. O, ayan. Kung sa atin, nililiguan to. Dito, hindi. Malamig. Ganda, diba? Tingin-tingin na lang. Kahit summer, ang lamig ng tubig. Hindi ko pala nakapatay. So, yun. Diba? At may 10 minutes pa. Kasi dito pag may appointment ka na, kailangan talaga dumating ka. At huwag malilate. Kahit pag upo mo doon, di ka tatawagin. Never knows. May mga, ano ba halaman dito? Hindi pinapasok sa loob. Walang nagnanakaw. <laughs> Camera lang ang bantay. Kasi wala pa tao. Ay, wala naman. Off ko pala ngayon sa trabaho. So, lakad-lakad. 7 pala nag-open. Ay, malapit na. 10 minutes. Ayun na. May kahoy pa rin nakabara. Sige. Baka makarating pa ng Pilipinas ang tubig na to. Oo, diba? Ang tahimik dito. Mainit ngayon. So, lalabas mamaya mga tao na puno dito. Kasi, itong lugar na to, pasyalan at dayuhan ng tao. Ayan, hala, oh. Katilbod na mga damit.